Hindi raw makatulog sa takot ang ilan sa mga Pinoy na nakatira sa Florida, Amerika dahil sa hagupit ng Hurricane Milton. Sa tindi kasi ng bagyo, sinabayan niya ng mga buhawi na ikinasawi ng 10 tao. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Masdan ang mga puno na binabayo ng malalakas na hangin sa Fort Pierce, Florida, Amerika. Maya-maya, katakot-takot na buhawi ang dumaan na halos kalbuhin ang mga halaman. Ang mga poste ng kuryente, nagtumbahan saka nagliyab. May sumabog din na transformer. Nakunan pa nga ng video ang maladelubyong bugso ng hangin na sinabayan pa ng walang patid na ulan. Yan ang hagupit ng Hurricane Milton. Sa tindi ng ulan at storm surge o yung daluyong ng bagyo, inabot na nga ng baha ang hagdan ng bistro na yan. Tumaas din ang tubig sa syudad na Clearwater, kaya ang mga bahay at sasakyan doon lubog din sa tubig. Kinailangan pang gumamit ng bangka ang mga rescuers para tulungan ang mga natrap na residente. Ang pamilyang yan, nirespondehan na rin ng mga pulis matapos bagsakan ng puno ang kanilang bahay.
That's it. That's it. Let's go.
Naispatan din ng mga pulis ang binatilyong yan na nakasampa sa kahoy para hindi lumubog sa baha. Naglandfall ang Category 3 Hurricane Milton madaling araw kahapon malapit sa Siesta Key sa Florida. Pero naramdaman ang hagupit nito sa buong estado. Ang bubong ng stadium na yan sa St. Petersburg nagkanda bungi-bungi dahil sa malalakas na hangin. Kaliwat kanan din ang bahang lugar habang nawasak naman ang ilang bahay matapos daanan ng halos 20 buhawi. Sa tala ng US Homeland Security, hindi bababa sa 10 ang nasawi dahil sa buhawi. Dalawa roon ang dalawang senior citizen na nasa home for the aged. Mahigit 3 milyon naman na bahay at establishmento ang walang kuryente. Sa ngayon, wala pang napapaulat na Pinoy na nasaktan. Pero kabilang sila sa milyong-milyong apektado ngayon. Ang kababayan nating si Luz Basagre, hindi raw makatulog dahil sa takot.
Etong Category 5, parang ano siya, parang signal number 5 sa atin. Malakas siya talaga, as in, kaya yun yung nakakatakot. Alam mo yung umiihip, tapos hampas dito, hampas doon, ganun. From time to time, tumutunog yung cellphone for the warning. Flood warning, tornado warning. So, <laughs> paano ka matutulog?
Sa huling tala ng Philippine Embassy, halos 200,000 Pinoy ang nasa Florida. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.